Hindi kumpleto ang linggo natin kung wala tayong chismisang may trivia. Kaya naman let's play!
Sang Tanong!
Tanong! Sang Sabog! Ito na ang alay natin sa Buwisit Blaster, ang nag-iisang Jon Lucas! Yes! John, mamaya ng gabi ang heroic finale ng Black Rider. Kaya naman ito na, imbitahan mo na ang ating mga tiktropa.
Yun, uh, unang-una nagpapasalamat po ako ng maraming marami sa mga kapusong tiktropa natin na tumutok sa amin mula day one ng Black Rider hanggang mamaya na nga ang heroic finale. Ayun, sana po pakatutukan pa po natin ito para sa mas marami pang bakbakan na hatid namin para sa inyo. Ayun po, maraming maraming salamat.
Uy! Ayan, kaya naman good luck. Ito na ang katanungan namin, John. Magpapasabog ka na ba?
Ah, mapapasabog na.
Yes!
Go!
Alright, ito na ang kanyang unang sang tanong.
Sang Sabog!
Sang Sabog!
Okay, marami ng roles ang ginampanan ni Sanya Lopez, pero may isa siyang role na pinapangarap. Okay, nagampanan. Ano yon? Ito yon. A, maging kontrabida or B, maging sirena.
Maging kontrabida.
Talaga?
Oo, lingid sa ating... Actually, alam naman ng lahat na si Sanya ay talagang natural na mabait.
Oo.
Oo.
Tama, oo.
'Di ba? Kasi ako, kontrabida ako dahil natural na masama <laughs> yung...
Ay, hoy! Hindi
Ay, tama,
Hindi!
totoo yan.
tama, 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 tama yun, tama.
Hindi! May mga pagkakataon, kumbaga. O, Kuya Kim, mag-agree ka agad, ha?
Oo naman. Oo nga, sinabi mo eh.
Ngayon ka lang nag-agree sa akin. Pero si Sanya, gusto niyang ma-challenge. Gusto niyang makita ng mga tao na kaya niyang gawin lahat.
Tama.
Kahit na mabait siya, kaya niyang maging kontrabida!
Kuya Kim.
Alam nyo, si Sanya, may, may trivia ako dyan.
Yes, Kuya Kim.
Noong manganganak na ang nanay niya, hindi umabot sa ospital yan.
Ay, hindi umabot.
Hindi umabot. Sa ambulansya pa lang, nag, napaiti na ang nanay.
Bakit? Ah, okay.
Lumalabas na si Sanya. At ano ang tunog ng ambulansya?
Wee-woo, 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 wee-woo.
Ano, ta- ano tawag dyan?
Siren.
Serena.
Sirena. Sirena.
Ayun.
Mm.
Sirena ang pangarap.
Ah, kaya pala gusto niya maging Serena.
Kaya pala.
Balayo.
Ah, yun na yun, Kuya Kim.
O sige, matapos, matapos ang mga walang
Balayo.
Bitter.
kwentang narinig mo, ano magiging kasagutan mo?
Bitter.
Bida role naman siya.
Kontrabida.
Diba, diba, diba?
Oo.
Okay.
I told you.
Oo.
Alright, sige, tingnan natin.
So siguro, kontrabida. Apo.
Ay, nako, John, John.
Kontrabida daw.
Ay, nako, John.
Kontrabida.
Diyan, diyan ka lang.
Kabog or sabog in
Five, four, three, two, one.
Five, four, three, two, one.
Tama. Gusto nga daw niya talaga masubukan naman. Yes, kumbaga out of the box naman, ika nga. Alright, ito na ang pangalawang Sang Tanong.
Sang Sabog!
Para kay Angelu De Leon, pinaka-memorable na kanyang pelikulang Kadenang Bulaklak na pinagbidahan niya noong nineteen ninety-four. Bakit naging memorable ito kay Angelo, yung Kadenang Bulaklak? A. Tumalon siya sa tulay sa pelikulang ito. Or B. Hindi siya nagsalita sa buong pelikula.
Siyempre, sinakay siya sa ambulansya.
Ah.
Anong tunog ng ambulansya, Kuya Kim?
Budol, budol, budol.
Hindi, hindi budol.
Ah.
Pag nadapa yung ambulansya, budol, budol. Pero wee-woo, wee-woo, wee-woo.
Pag nadapa. Pag nadapa.
Magdadapa.
Ano pa ang ambulansya?
So, tumalon sa tulay.
Tumalon siya sa tulay.
Oh, oh.
Hindi nadapa sa tulay.
Nadapa.
Hindi, hindi.
Okay, yes.
Mas masingit lang yung nadapa.
Ewan ko sa inyo.
Walang joke ka, not pa ka talaga. Ewan ko sa iyo. Eto talaga, syempre, bilang artista, eh Kuya John, nako, eto pinakamalupit dyan. Ikaw ba naman mag-artista ka, wala kang line, talagang tititigan mo lang, doon pa lang, malupit ka na kapag nagawa mo yun, tinapos mo,
Oo.
No dialogue, pero mga
yun.
Oo, doon pa, mamang, doon nagsimula ang mata-mata acting.
puno ng emosyon.
Pati ang ano, ang ilong-ilong acting.
Ayon.
Yung hinga-hinga.
Ayon. Yes, John, narinig mo na, John. Ano magiging sagot mo? Tumalon siya sa tulay o hindi siya nagsalita sa buong pelikula?
Pipili, wala akong naiintindihan sa kanila, mamang eh. <laughs> Pipili na lang ako, ah, siguro yung ah, tumalon sa tulay.
Actually, ako rin.
Ay!
Tumalon sa tulay.
Ah, ah, tumalon sa tulay.
Ay!
Siyempre! Siyempre, tol. Bigay mo, bigay mo,
Okay.
Kuya Jason,
bigay mo.
Hey!
tiwala ko sa inyo.
Tumalon sa tulay.
Kuya Kim.
Kabog or sabog in...
Five, four, three, two, one.
Five, four, three,
Ayan ka. John, ka nakikinig.
ano? Ano?
Ayan, maraming maraming salamat, John, sa pangalawang pagkakataon.
Thank you.
Alright, invite mo ulit ang ating mga kapuso. Go.
Ayun, ah, muli, mamaya na po, heroic finale ng Black Rider. Ah, tutukan po natin mga kapuso at uh, malaman natin kung makakamit na ba ni Elias Guerrero ang hustisyang kanyang gustong matamo mula pa nung una. O magtatagumpay pa rin kaya ang kasamaan. Yan ang kailangan niyong abangan.
Tama, manood po kayo niyan, ha?
Hashtag, may hashtag kayo, di ba? Hashtag Black Rider Finale, the
At of course, oh.
Finale.
finale.
Yes.
Oh, heroic finale.
Pero congratulations sa Black Rider.
Yes, yes.
Pagkaganda-ganda talaga.
Totoo.